Lalabas ako si Terence sa tayo nandito.
Asa kaya siya? Dito ata siya sa bahay niya eh.
Hi guys! So, naglalaro kami ng Minecraft. And ito ako. Ang ganda ng skin ko.
Yeah?
Ay, si Jude guys. Paepal talaga yon. Huwag nyo na lang pansinin.
Ah, iba naman yung ano ni Terence. Buhay nga lang eh.
Ganito nga eh.
Buhay nga, buhay natin yung i-video natin dito, hindi yung epal. Buhay natin ba?
Pwede kasi gusto ko din mag-video.
So guys, si Jude, di namin siya makita sa video.
Are they guys? Hello guys.
Kasi, di siya pwedeng mag-ano.
Tao po.
Ano yun?
Pasok!
Tao po.
Pasok.
Gagi, nasan na yun?
Tara na po.
La?
Pasok po kayo. Magandang tanghali po.
Wow. Ganda naman ang bahay mo, puro black.
Ah.
<laughs>
Wala pa yan naman. <laughs>
Wow, wala ba bed?
So, ito yung bahay natin.
So, itutour namin kayo guys sa mga lugar dito. So, ang next na, ang tutour namin is bahay.
Ito nga pala yung basketball court.
Pero bahay na.
Court.
Yung mga bahay na lang naman eh.
Sige.
Tapos yung bahay ni Terence.
Yung bahay ko.
So, sa loob naman ng mga bahay. So, apartment to guys. So, may nag-apartment.
Bahay ko to.
And guys, so, apartment, 2 bedroom, $25 and 15 a month.
Wow. Ito yung kainan.
So, this is the church.
And ito yung kitchen.
Dito ka, Terence. Dito nga ate ano.
Saglit lang. At ito yung aking kwarto.
So, eto guys yung ano, ganito siya kalaki size.
TV to guys, TV yan.
9 by 9.
Kasi yung TV.
So guys, lalabas muna daw, sabi ni leader, Kathleen.
So next natin sa second floor. So, sa second floor, Terence.
Yan, saglit lang.
Dito boss. Ah, namatay pa nga. Nalaglag ako. Magpapra... Yan. Punta muna ako sa playground.
Yan. Ito yung second.
Ah, ito kasi yung second floor eh.
Ito, second. Ano ito, ate?
Second floor. Bahay ni June.
Bahay ni Jude. At yung taas, rent.
This my house.
Magre-rent pa lang yata.
Bahay ko yan.
Bahay ni ate. Doon sa pinakababa, guys, wala pa doon bahay.
Uy! Uy, kunyari, namamalimos daw ako.
Maghanap na tayo ng para sa bedroom.
Tapos may nakita daw ako playground.
Tara.
Tapos sabi mo daw, uy, bata, bata.
Ito yung ano, ito yung rent. Wala pa daw nakatira, guys.
Ha? Palimos po. Uy! Meron akong playground na pala dito. May nakita ako.
Uy, Terence, tara, bili tayo.
Ano kaya?
Saglit, kukuha lang ng pera.
Libre ko na kayo.
Ayoko, kasi gusto ko mayaman ako.
Libre niyo ako.
Ayoko, bawal libre yun. You have to get your own money, di ba?
Yes, tama.
Libre din pala ako.
Yan. Kukuha tayong 11 diamond.
Kuha ko kasi pang diamond.
So, may miningan pala kami dito pag na, ano na, pag natapos na namin yon, ay di pala, pag naubos na yung pera, tsaka kami kukuha dito sa mining.
Kakain tayo. Uy, huwag ka dyan dumaan sa kalsada.
Saan tayo?
Jollibee ako, kayo saan?
Ay, oo nga pala. Tara sa Pure Gold.
Hindi pa ako nag-aayos sa'yo eh.
Ako na sa Pure Gold.
Ako din.
Pagdating, paano dito kumuha ng
Simbahan.
Mag-Jollibee kami kasi
<laughs>
Paano magkumuha ng ano?
Jollibee.
ito yung Jollibee, yung exit lang.
Bakit din?
Pa-order nga po ng chicken.
Pa-order nga po ng spaghetti po.
Chicken po. Pa-order po ng pa-order.
Spaghetti and chicken po.
Ate, magkano dito?
Ano, yung, ano ba in-order mo?
Chicken.
Chicken, ano lang, 2. Dias.
3?
2.
Ate Kathleen, paano gumawa? Paano gumawa ng
Chicken. Bawal isa, wala naman din sa
And ito po yung bayad. Nasaan yung bayad?
diyan lang sa may taas, yan.
Saglit.
One piece chicken and
Saglit lang, guys.
Sakit.
ay ano,
Burger stick. Saan?
ito,
Oh, ito.
ito si Wendy and siya si Wendy.
Pa-order nga po ng isang fried chicken.
Spaghetti.
Tabi. <laughs>
Huwag ka pumasok dyan. Abot naman dito. Sana lang
Tara, sa taas tayo kumain.
sa taas na ako kakain. Sana sa table 7. Ay, wala siyang table 7. Lang.
Thank you po.
Pabili nga po.
Table 1, 2, 3, 4, 5,
Pabili nga po. Magkano po itong, may tinapay po kayo?
6, at 7.
Ano, meron po kayong spaghetti?
Ito yung 7. Ito yung table 7.
May spaghetti po kayo?
Sama-sama na lang tayo. Tara. Dito tayo kumain.
Uy, libre, libre.
Anong libre ka dyan? 3 adayas yan. Pero ikaw nga magbayad kay Jude. Kumuha siya ng sarili niya.
Sige.
Pagbayarin mo yan. Ang guys, kakain ako. Ha? Sarap.
Ano bang gusto mo?
Sarap guys.
Spaghetti nga.
Napakasarap naman ito.
Ay, chicken.
Magkano ba yung spaghetti, ate?
3 lang yan lahat. Ay, ba?
Ah, pera.
Ba't yung akin 2?
O, pera.
Ay, ito nga pala. Oo, ito.
Ay, ayaw maduwag.
Uy, thank you.
Oy!
Kaya natin sa tayo.
Oy, bigyan mo ako.
Saglit.
Ano ko bumili ng ano guys? Ito po tayo. Kasi gusto ko Ano yung ata? Ay, hindi na guys. Dito guys yung aqua park. Ayan guys, may dito.
Saglit lang guys. Huwag kaya mainip at
Kung gusto nyo,
Sa aqua park.
stay there.
Ayun yung
Spaghetti daw yung kay Jude.
so, mag-ihaw ata guys. Dito guys.
Saglit lang, Jude ah.
Dito tayo sa playground tayo matanda na.
Spaghetti. Ang hirap i-control.
Ayan. Guys, so, di ba naka-slide? Alam niyo ba guys, kulang-kulang pa dito sa bayan na barangay office dito guys.
Deserve!
Kulang-kulang pa dito guys. Gusto niyo ba pumunta sa barn?
Ate, ba't wala na yung spaghetti?
Dito yung spaghetti boy.
Ha?
chicken na lang.
Dito yung spaghetti boy.
Chicken. Chicken.
So dito guys yung mga ano, mga hiwalay guys.
Chicken na lang. Chicken nugget.
Ayan, dito yung
Oh.
baboy. Ayan dito guys.
Ano?
Wala, nagtubo na ba yung melon?
Ako na yung diamonds ko.
Hoy, 15, yun.
Pwede na aanuhin sa sa barangay.
Tara, order na. Dito tayo.
So, sa farmer mag-aano.
Wala na si ate.
Ewan ko. Terence, Ate Kathleen, ako daw anak niyo.
Ano eh?
Ikaw nga, tit.
Magkakaiba nga tayo ng bahay dito. Magkakaibigan tayo, boy.
Bye-bye po, thank you. <laughs>
Oh, iniwan niyo na ako. Bal, oy.
Ang lag ko, guys.
Okay. Bibili ako guys ng Coke. Bibili akong Coke guys sa Terence ko. Bibili ko ako ng Coke. Yung Coke. Ito po ang aking pinagalang. Okay, Coke.
<sighs>
Ah, nag-Coke ako. Saan na kayo?
Kukuha ko diamond.
Hi guys! So, nandito tayo sa... Ay, pwede din pala tayo pumunta sa barn.
Steve! Steve!
Punta tayo sa barn, guys.
Dude!
Oh.
Dude, dude! May Coke ka?
Wala.
Ako meron dahil... Ah!
So, punta tayo sa aquarium.
Such bad person guys. Oh, wanted yan ha.
Wow, mga axolotl. May mga turtle pala dito.
Wow!
Eh!
<laughs> Uy, wag! Bawal yan.
Ay, si Jude, guys. <laughs> Uy, naglalaro. Uy!
Ah! Kaya ako mag-survival eh.
<laughs> So guys, dito tayo sa barn. Wow, ang daming mga... Ganda.
Huwag na na, atol ko na yan, boy.
Oh, pasok na pasok!
Tara na, let's do a live.
Winner! Winner!
Go! Ano na tayo, guys? Makakain na natin.
Te!
Jude, Jude!
Bye-bye! So guys, tapos na kami mag-Minecraft.